Noong mga nakarang araw mga idol, uh, yung impact wrench natin, ito yung Ingco. Yan. Doon natin siya sinubok sa rear nut natin sa likod, tapos nung sa unahan. Ngayon dito naman natin siya isubok sa panggilid natin. Tatanggalin natin dito yung torque drive at saka yung dito sa pulley natin mga idol. Gamit itong uh, impact wrench natin. Pero bago yon, tanggalin ko muna lahat to. Eh. Imano-mano ko muna tanggalin to para ma-access natin yung uh, tatanggalin natin dito na nut, dito sa may torque drive natin at saka dito sa pulley natin. Natanggal na natin mga idol yung cover niya. So dito yung sa pulley natin, pulley nut, tapos dito sa uh, bell natin. Tatanggalin natin ito mga idol yan gamit yung uh, ingco impact wrench natin. Tapos yung sukat pala nito mga idol, uh, dito sa ano, nineteen millimeter yan. Tapos dito naman sa kabila, twenty-two millimeter yan. Ganyan siya mga idol. So tatanggalin natin ito mga idol. Kagandahan pala man nito mga idol kapag mayroon kayong impact na ginagamit sa pang D I Y ninyo is dito hindi na kayo gagamit ng white tools at saka dito din. Hawakan nyo lang to siya tapos gamitan nyo ng impact, ah, matatanggal na ito mga idol kabilaan. So ito yung maganda pagka may impact kayo mga idol. Pag-ipunan na lang para halimbawa pag D I Y ninyo, mas maganda talaga yung may ganito kayo. So tatanggalin natin mga idol, ah, gamit tong impact natin kung kaya niya ba tanggalin to tsaka dito sa kabila. So ito unahin natin mga idol, tanggalin natin. So yung mga idol, ah, natanggal niya, saglit nyo lang tanggalin. Tapos dito naman tanggalin din natin sa kabila.
So yung mga idol, uh, saglit na lang tanggalin din yung nut natin dito. Yan. Pati dito din sa kabila, saglit lang mga idol. So gagawin ko, linisin ko muna to para pakita ko na rin ulit sa inyo sunod na higpitan na natin siya gamit ulit itong ingco natin. Mga idol, uh, nalinis na natin yung panggilid natin. Tapos ayan, naka-ready na rin yung higpitan natin. Yan. So higpitan natin sa mga idol kasi kanina niluwagan natin. Yan, higpitan na naman natin gamit tong impact wrench natin. Yan. Ito muna unahin natin mga idol. Yan mga idol, nahigpitan na natin. Dito na naman tayo. So yun mga idol, uh, nahigpitan na natin. So subukan na naman natin ulit yung uh, impact wrench natin dito sa panggilid natin. So hanggang dito na lang video natin mga idol. Uh, maraming salamat sa pagpapanood ng video na to.